Huwag niyong patakasin ang bihag! Habulin niyo siya! Habulin niyo!
Hindi natin kailangan maglaban.
Tama na, Ginoo! Sumuko ka na upang hindi ka na mahirapan pa.
Hindi mo kayang labanan ang lahat ng mandirigmang ito. Kaya ibaba mo na ang iyong kampilan. At ipinangangako ko sa iyo, sa sandaling mahawakan ko si Amaya, matatapos na lahat ang iyong paghihirap. Hindi ko na nais makipaglaro pa sa'yo. Hulihin siya!
Hindi niyo magagawa bitag ang aking buhay! Hindi ko hahayaang ipagkanulo ng aking ama ang kanyang kaibigan! Hindi niyo ako magagamit laban kay Amaya!
At nais mong mamatay, mailigtas lamang ang babaeng yon?
Walang lumad ang nagpapahamak sa kanyang kaibigan. Walang lumad ang natatakot na ang pinakanyang kamatayan! Kahit ako'y mamatay, tanto kong hindi ka tatantanan ni Amaya hanggat hindi ka niya napapabagsak. Hindi ka makakaalis ng buhay dito. Kaya magtago ka na.
At sa akala mo ako'y natatakot sa hampas lupang yon? At nanaisin mong mamatay ng ganito? Nang wala kang kalaban-laban? Ito na ba ang rurok ng iyong katapangan? Ang ialay ang sarili mong buhay? Kung nais mong maging ganito ang iyong katapusan na hangal na lumad, ito ang ibibigay ko sa'yo. Hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Isinusumpa ko. Ako pa rin ang magtatagumpay.